Pero hindi po natin inaalis yung posibilidad na maaari pa rin po itong mag-intensify into a super typhoon bago po ito mag-landfall dito sa may eastern section ng Visayas at dito sa may northeastern part ng Mindanao. Ito po sa T C track and intensity forecast na nilabas kaninang eleven A M, uh, itong binabantayan po nating bagyo na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility is kasalukuyan nasa Tropical Depression category at generally kumikilos ito west-northwest bago po pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Then by tomorrow, inaasahan po natin na once nakapasok po ito ng ating P A R, tatawagin po natin itong sa local name na Tino at patuloy pa rin itong kikilos pakanluran hanggang dito makarating sa may Eastern Visayas at Caraga Region. Uh, maaari po itong maglandfall sa anumang bahagi po ng Eastern Visayas at dito sa may Caraga Region base po dito sa cone of uncertainty na nilabas po kaninang umaga. At At once nakapaglandfall po ito, patuloy pa rin po itong kikilos at, tata-, at tatawirin ang Visayas, ang Visayas hanggang makarating sa may Northern Palawan hanggang sa makalabas po ng, at, ng West Philippine Sea by Wednesday, at inaasahan na lalabas po ito ng ating Philippine Area of Responsibility by Thursday na, uh, by Thursday ng umaga. Kung mapapansin po natin, kasalukuyan pong uh, nasa tropical depression category po itong binabantayan nating bagyo, ngunit bago po ito pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility ay maaari po ito mag-intensify into a tropical storm at habang tumata-, uh, tumatawid sa west, uh, dito sa Philippine Sea ay maaari pa rin po itong mag-intensify into a severe tropical storm bag at maaari pa po itong mag-intensify hanggang sa maka, makara, makarating, uh, makaabot ng typhoon category before landfall dito sa may Eastern Visayas at Caraga Region.